Nila dito yung pares sabaw. Ito po. Ay, papakita natin ha.
Si Diwata guys, oh.
Hindi, nililinis naman yan. Siyempre iba, umuulan-ulan. Tapos siyempre galing yung tao sa labas na nagpasok. Pero, normal naman, ano.
Mas maganda sir, ano eh. Di, huwag natin ngayon twenty-four hours para may time ka mag-dito.
Oh, may time naman kami maglinis, kuya. Ang tawag dito, nakita mo naman, di ba? Ito yung, ito yung kitchen natin. Tapos mapakita ko lahat ng dining, ikot ko kayo. So, ayan.
Yan.
Ganun siya kalinis. Wala naman po tayong tinatago dyan.
Malinis talaga yung Diwata, oh.
No, um, hindi sa mantika, sir. Ano, nabasa-basa lang yan. Kasi ano to dito? Ah, kanin, sabaw.
Nag-inspect yung mga taga City Hall.
May may lalagay na yan, sir. Tapos ilalagay na lang natin dyan.
Dito to ng Diwata Chicken. Chicken.
Wala, wala naman ditong ipis, sir. Nakita nyo naman, di ba? Meron ba? Kahit isang ipis o kinukuting.
May nagreklamo daw, may ipis.
Ah.
Normal naman yung ipis sa Pilipinas.
Oo. Oo. Pero pinapakita ko lang sa inyo dito na malinis po yung area natin.
Nasa loob. Kala mo, inspector.
Oo, nakakover, mahugasan pa yan, sir. Kaya kaya lang yan. Hugasan pa yan. Opo. Huga, pag after nyo hugasan namin, saka natin prepare. So, yun lang naman. Ano yun, sir? Yan sir. Ah, kailangan kong malaman yung kung sino man niya, kung talagang nagreklamo pa siya. Kasi iniigib namin, sir, sa labas. Ay, wala. Kasi dito, in-apply ko na yung tubig. Parang, parang sa inyo, ang tagal i-release ng, di ba, lahat ng regarding sa permit dito, nakausap ko na ilang beses sa Mayora. So tumatagal, nandiyan po sa inyo sa City Hall. Yung tubig, ganun din. In-apply ko na siya, wala pa. Kaya for the meantime, lahat po kami dito, sir. Lahat ng magpapares dyan, lahat dito na may tindahan. Dito sa lugar natin sa Doctor Boulevard, napakarami. Kumple, eh, ano ko lang sa inyo, lahat ng mga titinda dito, may mga lalaking tindahan dito. Alam niyo naman yung lahat yan, lahat kami nag-iigib. Wala po kami nawasan dito. Sa inyo, lagi lang kay Diwata. Subukan nyo rin i-check yung mga kainan dyan na mayroon dyan, mas malaki pa dito.
Tama, tama.
Kasi ang nangyayari kasi si Diwata lang, para maging fair lang tayo, no?
Kaya kami pumunta dito kasi binibigay natin. Kaya, kaya tayo nubukod Saan natin saan possibility na
Oh, yes, yes. Kaya nga. Ito na nga, ito na nga.
Wait lang po, wait lang po. Kaya nga, ina natin, tingnan natin, tingnan saan yung saan yung prepare. Saan yung, saan yung may gaps eh.
Ayan, tinignan nyo na po. Doon kami nagre-release ng sabaw. Dito po yung classic, doon, doon yung kanin. So,
Kasi mag-away mo Kung sa nagreklamo, kayo na yun.
Ito, yes, yes, yes. Ito na nga. Kailangan...
Ito, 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 ito. Ito pa, yung magiging resulta ng inspection namin, pwedeng gamitin mo, pwedeng gamitin niya.
Okay lang, walang problema.
Oo, yun lang, yun lang, ano, yun lang, yun lang po kasi wala na kami sa ano, sa ano niyo eh.
Yes, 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 wala pong maging problema. Oo. Kasi ganito, di ba sabi mo may nagreklamo.
Kayo, nag, kayo magkaso, kakasuhan niyo na eh.
Ako naman, hindi naman, sabi mo nga, hindi kayo pupunta dito pag walang nagreklamo. Pinakita ko naman lahat sa inyo kasi sabi niyo taga City Hall. So, karapatan niyo din i-check talaga yung tindahan natin. So, nandito kayo, pinayagan ko kayo, ang dami ngang kami para at least wala tayong tinatago. Ngayon, regarding naman dyan sa tao na yun, kasi hindi natin masasabi kasi nakikita ko ngayon, ang daming ganun lang kabilis para dahil mayroon lang isang tao na nagsabing may ipis kahit hindi naman totoo, patunayan niya muna. Kaya ang mangyayari din dyan, tumawag na din ako ng lawyer ko, magpo-file din kami ng kaso. So kailangan ko din malaman yung pangalan niya para ma- maghanap. Kasi hindi lang pwede na ganun lang eh, magreklamo lang ng ganyan eh. So asa na si, patingin niya ng, ng pangalan niya, picturean ko lang din para makapag-file. Wala, may kopya ba?
Napicture na yun no, ni Ma'am.
Hindi sa akin, mas maganda sa akin.
Ito, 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 sa'yo na to.
Hey guys, uwi na tayo guys.
Diwata Pares.
Kachismis lang tayo dito.
Ito siya, di ba? Attorney Bongo. Si Attorney Bongo.
Kumain lang tayo ng tanghalian dito kay Diwata. Okay guys, tapos na yung ano ni Diwata.
Kain na tayo.
Kaya saan magbabayad ng parking kaya?